Good morning po. Tayo po ay papasok sa trabaho habang hila-hila yung iba, isang bangka na ang laman ay yung mga nagtitrain ng wasar. Si June, yun po yung bangkero. At hatakin po natin papuntang Quezon. Yan po, nasira daw po yung buljuin ng makina. Kaya po hatakin natin. At yung nadadaanan natin yung Clave Island. Yan pa rin po. Hila-hila pa rin po natin yung bangka. Dahan-dahan lang po yung patakbo natin kasi mahangin tsaka maalon. Tapos mabigat yung bangka. Kaya dahan-dahan lang.